Ay.
Hmm. Ano, jowa, anong sinasabi mo sa akin?
Jowa, pahingi ako ng pang pangpa-treatment ng hair ko, jowa. Ang dry na kasi, jowa, oh, may may ano na, may sikot na.
Dry na ba yan?
Mm.
Basang-basa eh.
Masakit.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi pa yan, jowa. Nasa likod naman eh.
Mm.
Oh.
Kita naman, jowa. Hindi ako nakikita eh.
Sa akin na eh. Sa akin, na-treatment ko na yung buhok ko.
Na-treatment mo.
Oo, oo, oo.
Ay. <laughs>
Treatment ko kagabi, oh. Ewan ko kung may ano dyan.
Basa.
Kultab-kultab. <laughs>
<laughs> Tingin. Ay. Dito, oh. Oh. Oh.
Oh, wala naman yung barbero ko. Putulin ko na kaya ang kamay ng barbero ko.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Napurol na, pinu...
Hmm. Hindi pa na.
Kung pungutan na tibok ko, no, gupita ka, buhok ya. <laughs>
<laughs> Ay, mapurol na.
Oh, iniipit na yung buhok ko eh.
Mapurol na nga eh.
Kailangan na yatang mapalitan.
Oo, oh.
Magkano naman yun? Sabagay, ilang taon na.
Pahingi ako pang treatment ng hair ko, jowa.
Ilan jowa?
eight hundred. Tignan mo, oh. Pangit.
O, yan. <laughs>
<laughs> Ang yabang talaga ni Alan pala.
Braka. Treatment, treatment. Bukas na naman. May treatment naman. Stomach treatment. <laughs>
<laughs> Ay, ay, utang ka mo sa akin.
Alin?
Yung andang. <laughs>
<laughs> Tingnan mo ha. Oh. Nako po.
Ano to, jowa? Yung treatment. Thank you, jowa.
Parehas kayong maging ang mga na ang daming ano, allowance.
Mm.
Kanong allowance mo isang araw?
<laughs> Kala mo.
<laughs>
<laughs> Yung bayad mo.
Ang alin?
Yung ano, yung...
Kasama na dyan.
<laughs>
<laughs> Andas ko. Kala ko may isang kita eh.
Thank you, jowa.
Oh.
Magpapatreatment na.
Magkano yung one fifty?
Ay. Ang bigay ko sa kanya, one ninety, jowa.
Ay, tumubo siya. <laughs>
<laughs> Oo. Gcash. Thank you, jowa.
Wala na naman yung kita ko sa ano,
Hmm.
cash-cash.
<laughs> Hmm. May pampatreatment na tayo ng hair.
No, sigurado mo na treatment niya, baka mamaya gupit lang.
<laughs>
Ako na mag-treatment sa buhok mo, plantsahin ko.
Pangit na ng hair ko. Ano na?